Alright, magandang umaga. So ako po ang inyong Budget Byahero, gumagawa ko ng mga long ride and syempre mga videos patungkol kay Y T X one two five. At sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-drive ng de-clutch o i-drive si Yamaha Y T X one two five. Sa una, nakakatakot kasi hindi pa natin alam, baka malito tayo, pero normal lang naman yon, okay? Kahit ako, ganun din yung naramdaman ko. Kaya sa video na to, pasisimplihin ko lang yung mga salita ko and dun lang tayo sa pinaka-basic na talagang matututo kayo. Huwag kayong mag-alala, matututo kayo dito. Medyo maaraw kaya dito muna tayo sa kabila. Nasa Matiktik nga pala ako and ito yung pinupuntahan, ito yung madalas na pinag-shoot natin ng video. So bago tayo mag-drive, magsimula muna tayo sa basic controls. Lapit natin ng konti. Ito yung mga basic controls natin, ano? Meron tayong clutch. Itong nasa kaliwa ko. Sa kanan, front brake. Tapos, throttle. Ito, yung pampiga. And then, dagdag. Sa likod, one, two, three, four. Then, bawas. one, two, three, four. Lastly, preno sa likod. Itong hindi nakikita, brake pedal. Ito yung main na preno. Ito yung madalas na gagamitin natin kaysa sa front brake. Okay? Mamaya, punta tayo doon bago natin i-maneho.
Medyo maaraw, pero maganda yung panahon. Yun ang mahalaga. Bago tayo mag-start, mag-start tayo ng tama. Ano? I suggest, pumunta kayo sa lugar na walang bangin. <laughs> Dito kasi may bangin. <laughs> Yung walang madadamay. Ako kasi marunong na magmotor, so confident ako. Pero I suggest na pumunta kayo sa lugar na ganito na walang masyadong dumadaan or wala kayong madadamay, walang bangin katulad nito. And then, syempre, dapat kumpleto tayo ng gear. Katulad nito, kailangan may sapatos, nakapantalon, syempre, itong helmet. Kita nyo ba? Ayan, naka-helmet ako. So, simulan na natin ng tama kasi ganito naman na lagi yung gagawin nyo. Okay? Once na okay na si Y T X nyo, ayusin nyo muna yung sarili nyo. Kung nagsimula na kayo ng tama, eh, simulan na natin to. Simulan natin sa tamang gear at simulan natin sa tamang start. Okay. So, check nyo yung stand nyo. Tanggalin natin, ano? Yun. Check mo kung may tae. Huwag tayo dyan. <laughs> Usog tayo ng konti. <laughs> May tae eh. Wait lang. Against the light tayo eh. Yan. Kapag mga ganito, tatlong, tatlong, tatlong bagay lang naman ang tatandaan nyo eh. Key, green, and then start. So tatlo. Key, green, tsaka start. So pag sinabi kong key, start natin sa keyhole. Okay. Pag sinabi natin green, check nyo yung green light dun sa panel natin. Kapag wala yung green, ibig sabihin, hindi ka naka-neutral. So kapag may green, sunod na tayo sa pangatlo, start. Mili kayo, starter o kick.
Dali, di ba? Isa pa. So, tatlo lang, ano? Key, may green, meron. Then, para sa akin, kick. Pwede naman to kung gusto nyo. Alright. So, tamang pasimula. Kasi ang mangyayari kapag hindi ka naka-neutral, tapos dinagdagan natin ng isa, naka, naka-gear one tayo. Kunwari, nakalimutan natin i-neutral. Kaya ginalaw ng bata. Tapos, tapos kini natin, pak. Ba't kaya walang green? No. Walang green. So, pag binuksan natin yan, magja-jump yung motor natin. Ganon. Kita nyo? Pinipindot ko lang yung neutral kaya hindi agad namatay. So, kapag hindi siya naka-neutral, i-green nyo yan syempre. Babawas kayo dito. Yun. So, tatlo lang, ano. Ulit. Key, green, start. Dali, di ba? Oo, kaya ito. Yung ganito ko kasi sira na. Pero madali lang. So once na alam nyo na kung paano kayo mag-start ng tama, kailangan naka-neutral, meron tayong sampung steps para mapaandar at mapahinto si Y T X. Disclaimer lang ano, yung number five hanggang ten, magkakasunod yon. Pag ginawa mo yung five, syempre susunod na yung six, seven, eight, nine, ten. Okay? So, ganito start natin ano. So, huwag nyo kalimutan yung kaliwa, clutch, and then ito, brake. Okay? Ito yung front brake natin, yung main brake. Dagdag natin ito, then yung bawas ito. So, start tayo. Tandaan nyo yung number five, mula sa five, magkakasunod na yon. Okay, step one, hold nyo yung clutch. Hold na. Then, step two, dumagdag kayo. Para dumagdag, iyon. Naka-hold yung clutch natin ha. Nakadagdag na tayo. Step three, dahan-dahan nyong i-release yung clutch nyo hanggang sa maramdaman nyo na parang umaandar siya unti-unti. Tayo, nire-release ko siya. Tapos, dahan-dahan, umaandar si Y T X. Yun. Pwede nyo siyang bitawan. Oh. Balanse na kayo. Oh. Hindi ko, hindi ko ginagalaw yung clutch. Umaandar na siya kusa. So, anong step four natin? Dahil sa wala naman masyadong kasasalubong, nagpa-practice tayo. Step four natin, dagdagan nyo yung throttle. Dagdagan nyo. Oh. Diba? Op, bawas. Tama na. Enjoy, enjoy lang. Eh, first gear lang ha, wala madagdag. Walang magdadagdag. First gear lang tayo.
Sarap, di ba? First gear. <laughs> Okay, eto na. Ito na yung step five natin. So magkakasunod to, no? Yung step five natin, hihinto tayo ng gently lang. Ang gagamitin natin, itong brake na to. Sa main brake natin. Yung rear brake natin o kaya rear brake. Tapos, pipindutin natin yung clutch o i-hold natin yung clutch, pipigayin natin yung clutch kapag darating na sa puntong malapit na tayong huminto ng hinto talaga. Okay? Tapos, dadagdag, dadagdagan mo siya ng front brake. Ito, dadagdagan mo siya ng front brake para hindi na siya gumalaw, para ma-stop natin yung motor. Tapos, yung step eight natin, mabilisan yon, foot stand. Kasi para hindi tayo ma-outbalance. And then, yung step nine natin, neutral. Okay? Ibig sabihin, magbabawas tayo, kiklik natin tong sa unahan. Itong pambawas ng shift natin. Shift down. Okay? Then, ang ikasampo, actually yung sampo, kahit ano eh, kayo na bahala dun, release na yun eh. So, ihinto tayo ng preno, gently brake, magka-clutch tayo dun sa point na hihi-, malapit na tayong huminto, and then, maglalagay tayo ng front brake habang naka, nakapiga yung, yung clutch, maglalagay tayo ng front brake para mas stable, stable yung motor, and then, itutukod natin yung paa natin pag nakahinto na, and then, i-neutral natin, tas release. Okay, ready na kayo? One, two, three, gentle brake. Malapit na huminto, clutch. Brake sa front, stand, and then, neutral. Bawas kayo. Ito yung bawas. Okay? So, naka-neutral na. Once na red, na confirm nyo na na naka-neutral, tsaka nyo siya i-release. Ayan. Ganyan lang kadali. So, ulitin natin. Yung mabilis na version, ano? So, yung ten steps na yon, yun lang muna yung gagawin nyo. Okay? Yun lang yung magiging routine nyo. So, ganun lang ulit. Sampung step. Papabilisin natin ng konti para magamay nyo. Hold nyo yung clutch. Step one, hold clutch. Step two, dagdag. Step three, slowly release yung clutch hanggang sa maramdaman nyo na umaandar na siya paunti-unti. Hayaan nyo muna siyang umandar. Ayan. And then, balance na kayo. So, pwede nyo siyang ma-release. Ayan, kahit wala na yung clutch. So, step four natin, pwede nyo na i-enjoy. Add na kayo ng gas. Add, i-throttle nyo na. Alright? Then, kung hihinto na kayo, magbe-brake kayo gently. Step five, gently brake. Step six, dun sa point na hihinto na kayo, clutch. Tapos, brake. Then, foot stand. So, naka-hold yung brake, tsaka yung clutch. Anong sunod? Ito, napaka-importante. Neutral. Neutral. Bawas. Iyon. Naka-neutral na, sigurado na, release na lahat.
So, ganun lang. Ano mangyayari kapag nakahinto ka tas hindi naka-neutral? So, kunwari, huminto ka na, naka-stand ka na, foot stand ka na. Tas akala mo okay na, nakalimutan mo, tas bigla mo nirelease yung clutch. Iyon, mamamatay. So, pinaka-importante kapag hihinto ka is kailangan alam mong naka-neutral ka, naka-green yan. Iyon, para sigurado kang, ay, pwede ko na siyang bitawan. So, yun yung sinasuggest ko na ito yung i-practice nyo, ito yung first routine na ipapractice nyo ng ilang araw bago kayo pumunta dun sa second part nung video natin. So, ito lang yung gagawin nyo hanggang sa ma-master nyo siya. First gear lang, first gear, tas kung paano kayo hihinto. Kasi para kailangan yung gamayin yung step five hanggang step ten. Maaaring iba-iba yung arrangement pero magkakasunod kasi yun eh. Magka-clutch lang kayo to the point na hihinto kayo. Yun ang mahalaga. And then, basta magagamay nyo na yun, masasanay na kayo pagkatapos nun. So, suggest ko, hinto kayo sa video na to, then practice nyo to paulit-ulit, first gear lang. Ngayon, kung ready na kayo, tara, sa second part ng video na to, tuturo ko sa iyo kung, kung paano i-shift yung gear mula first gear hanggang fourth gear, then bawas. Welcome sa second part ng video natin. And sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano mag-shift ng maayos. So, kung medyo napapansin nyo, iba na yung panahon kasi shoot ko to kinabukasan para naman maitama ko yung mga pagkakamali ko dun sa first shoot. Anyway, sa video na to, medyo advanced na. Ito na yung part na ilang days na kayo nag-practice, alam nyo na kung paano magpahinto sa first gear para kapag nag-shift na kayo, hindi na kayo mamomroblema dito. So tara, sa unang step natin sa pag-shift up, bukod dun sa first gear, may apat na step para makapunta sa third tsaka sa fourth, okay? Tsaka sa second. Ang kailangan mo lang gawin is hold clutch, tapos magdagdag ng gear, tapos mag-release ng clutch, and then mag-add ka ng speed kung kinakailangan. Okay, mararamdaman mo na yun eh, kasi may sound na tak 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 tak, parang mamamatay yung makina. So, apat na steps lang. So, yun yung sinasabi ko na habang dumadagdag kayo ng gear, dumadagdag din yung speed. Or imamatch nyo yung speed ng gear. Okay? So, yun yung gagawin natin. So tara, demo ko sa inyo. Since alam nyo naman yung first gear, kung paano mag-drive at magpahinto sa first gear, hindi ko na ituturo sa inyo yun. Start na tayo agad tayo sa first gear. Ulitin ko, apat na step, hold clutch. So first gear pa lang tayo ah. So, four step, hold clutch, dagdag, and then release clutch, then add throttle. Okay, punta tayo second gear ah. Game, game. Hold clutch, dagdag, release clutch, then add throttle. Ulit. Third gear, hold clutch, dagdag, release clutch, then yun, diba? Isa pa ulit. Hold clutch, dagdag, release, yun, diba?
So, fourth gear na. Okay? Fourth gear na tayo. So, ganun lang. So, fourth gear na tayo. Napapansin nyo, tak, tak, tak. Ayun yun, tak, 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 tak. Pag ganun, kailangan dagdagan nyo yung speed kasi mamamatay yung makina. Okay, ayan o. Diba nawala? Kasi dinagdagan ko yung throttle. So ngayon, paano naman tayo hihinto? Madali lang naman huminto. Kung may apat na step sa pabilis, may apat na step din sa pabagal. Mag-shift ng gear, pabawas. So paano yun? Una, brake gently, then hold clutch, and then bawas kayo, tapos release. Okay? Gawin natin ha. Brake gently, hold clutch, bawas, then release. May mga bata, wait lang. <laughs> Okay. So, ganun ulit. Hold, ba, brake gently ah, gently lang. Brake gently, hold clutch, bawas, release. Add speed ng konti kung kailangan nyo ng throttle. Kung kailangan nyo ano. So, hindi lang basta-basta i-match natin yung speed. Ganun ulit. Brake gently, hold clutch, bawas, release. Brake gently, hold clutch, bawas, release. So, neutral na tayo. Ganun lang kadali. O, ulitin natin ha. Fourth gear. Okay. Brake gently, hold clutch, bawas, release. Okay. Brake gently, hold clutch, bawas, release. Ganun ulit. Brake gently, hold clutch, bawas, release. So first gear na tayo. Isa pa. Brake gently, hold clutch, bawas, then hinto na. Pinaka whole point is yung timing. Kaya nga kailangan i-repeat nyo yung process para makuha nyo yung timing. Walang masama kung hindi nyo siya makuha sa una. Okay, balik tayo sa kasalukuyan. So, ayun. Ang maisasuggest ko lang sa inyo ay i-repeat nyo yung process ng paulit-ulit para ma-practice nyo siya na ma-practice. Dahil at the end of the day, makukuha nyo na yun eh. Actually, yung mga sinabi ko sa inyo, magkakaroon kayo ng sariling style eh. Sabi, practice makes perfect. So, a question, pwede bang magbawas from gear four hanggang sa uno agad? Pwede yun. Pero sa ngayon, as a beginner, intindihin nyo muna kung paano yung basic. Ayun. Hopefully, nakatulong ako sa inyo. Eh, mag-comment lang kayo sa baba kung may questions kayo. Ito yung pinakasimple lang. Yun, kung natapos nyo itong video na to, eh, sana marunong kayo magmotor ngayon and kita-kita-kits sa daan. Ayun, palagi kayo mag-ingat. Kompleto gear ha. Kahit dyan lang, huwag kayong mawalan ng tiwala sa sarili. Kayang-kaya ng kahit na sino yan. Practice makes perfect. Budget Byahero, peace out.